Guys, ito na po guys yung putakti. Yan. Atin na pong susubukan at araw po ng Martes ngayon. Kung talagang may bisa pa yung aking bertud sa putakti mga guys. Yan mga guys. Hihipuin ko na po yung putakti kung ako po ay kikisutin pa. Yan po mga guys. Yan. Hawakan ko na po yung putakti. Yan po mga guys. Oh. Yan mga guys. Oh. Oh mga guys, oh, nagliliparan po ang putakti mga guys, oh. Oh. Oh mga guys, ibig sabihin po ay hindi po ako kinikisot ng putakti. Oh. Yan po. Yan. Apurbado po yung putakti.